Hello guys, samahan nyo nga pala ako pupunta sa Las Piñas. Off duty na nga pala natin ka Xtitch. Siyempre, papaalam tayo sa tropang security guard. 44 minutes pala tayo para makarating sa paroroonan. Bakit nga ba tayo pupunta ng Las Piñas? Siyempre, Mother's Day ngayon. Medyo may tampuhan pala kami ng nanay ko. Kaya nga natin pupuntahan, bahala na. Nakasalubong ko nga tong motorista na to, isang content creator din. Panoorin nyo na nga lang guys kung paano niya ako binati. Ito yung iniidolo na hindi snobero. Magpo full face muna si Xtitch nyo kasi masakit sa mata yung buhangin or alikabok. Okay ka Xtitch, nandito na pala tayo sa Las Piñas. Nakaka 1/4 pa lang tayo ka Xtitch. Medyo maluwag pala dito kasi holiday, Mother's Day. Happy Mother's Day pala sa mami nyo, mama at single mom. Diyos. Kinat ko na nga pala yung video, nandito na pala ako sa Alabang. Hinahanap ko nga yung Sogo dito, di ko makita. Matagal-tagal na rin pala ako dito hindi nakakapunta, medyo may pagbabago. Sa bagay, lahat naman nagbabago, pati tao. Tumatanda na rin tayo ng paurong. <laughs> Medyo mahaba-haba pala tong video, sana tapusin yun. Promise, hindi kayo maboboring. Sana nga makita kami ng nanay ko. Iso-surprise ko sana. Bahala na. Di ko na nga pala alam to ka Xtitch kung saan ako dadaan. Basta hula-hula ko na lang. Pero ang alam ko talaga sa right side talaga yung daan nito. Sa kanan pala guys, wala pala siyang stoplight. Kaya didiretso tayo. Dito pala ka Xtitch, ang dami pala ditong stoplight kaya di ko rin talaga kabisado, magtatanong nga tayo.
Pa-South Mall po. South Mall?
Okay ka Xtitch ha, pakaliwa nga daw. Sinabi ko talaga South Mall kasi pa going din doon, pero Almanza Uno nga yung pupuntahan natin. Pagkaliwa ko na ito guys, alam ko na pala to. Check nga pala natin kay Xtitch kung kilala pa ako dito sa mga tropa ko. Okay, andito na nga pala tayo. Liliko nga tayo dito sa Almanza Uno. May security guard pala dito na nakabantay. Ewan ko lang kung papasukin tayo.
St. Mary po.
Ano sadya niyo, sir?
Puntahan ko nanay ko po. Mother's Day.
Sadya nga eh.
Opo.
Dito na nga tayo guys, medyo masikip pala yung daanan dito. Ay mali, sa dulo pa pala yun. Medyo creepy pala dito, sobrang dilim. Parang ako. Nakakatakot. Ito na nga pala yung dulo, siguro tatawagan ko muna yung kapatid ko. Sana lumabas din yung nanay natin. Nanay ko pala. May lumapit pala sa akin dito na lalaki.
Hello, Hindi ko kilala.
Ay, kakilala ko pala to.
Kilala mo ako? <laughs>
Ha? Oo. Kinalimutan mo pala.
Ha? <laughs> Taba mo ah. Nasaan ka? Batiin ko lang si ano. Mama Dina. BF, punta ako dyan. Mother's Day na. Punta ako dyan sa inyo. Hmm. Ano oras ka uwi? Ah, sige. Dito pa naman ako Las Piñas. Las Piñas, pumunta lang ako sa mama ko.
Tawag dito.
Oo, alas 5. Sige, tawagan kita mamaya.
Lala yan, di kita kilala eh.
Hmm?
Di kita kilala.
Trabaho ko kay ano, boy.
Ay?
Kay Kuya Edgar.
Edgar.
Ha?
Dito?
Oo.
Magkano ano bilhin sa ganito?
Hmm?
Ano yan, naka-rekta sa cellphone?
Pwede. Pwede rin. Tagal. Tagal na, boy.
Ray, Tandok?
Dito.
Tandok nga.
Iyang Stones. Kasama ko si ano, si Nolly. Hindi ko kilala si Nolly.
Ah. Itolo.
Ha?
Itolo.
Nandiyan pa rin si Kuya Edgar.
Ah.
Sahod dyan, puti kaya sahod ko dyan, 100 dati. <laughs> Isang araw.
Ah, di-deliver ka dati?
Oo, nag-deliver ako. Diyan ako tiniro ko kay Gino. Mama Gino.
Ah, oo.
Hmm.
Oo, kilala ko na.
Ika nga, di na nga talaga tayo kilala kasi how many years din pala yung nagdaan. Marami na rin talaga nagbago. Dati, ano kasi yun, yagit pa kasi ako noon yung nagde-deliver pa lang. Ang trabaho ko pala noon ka-Xtitch, nagde-deliver ako ng soft drinks. Siguro 17 years old ako noon na sumubok magtrabaho. Okay, liliko nga pala tayo. Babalik tayo sa kabila. Wala daw kasing daanan dito. Sinara na kasi. Dati naman kasi may daanan dito. Dito talaga yung ano, dito talaga kami dumadaan. Kaya dito talaga ako dumaan. Ang gulo, no? Bahala ka dyan. Siguro 6 months pala ako tumira dito sa Las Piñas. May naging crush pala ako dito pero di ko na niligawan kasi sobrang torpe ko talaga nun. <laughs> Kung babalikan ko talaga yung kabataan, sobrang saya. Yung high school life. Ito pala yung kapatid kong ano, pang-apat pala yan guys. Yung nakakakulay blue.
Eh, pwede tumagos dyan?
Ha?
Sa tagos sa asawa ko.
Diyan?
Oo.
Sarado na dyan. Hanggang ano lang yan, alas 5.
Di ba may gwardiya dyan?
Hmm. Luto mo?
Maluwag dito?
Hindi parada sa meron.
Di na papasok.
Yan lang oh.
Ha? Di na papasok.
Ha?
Di na. Nasaan na ba siya?
At sabay.
Bigay mo na.
Ba't di ka napapasok?
Hindi na. Ayoko. Hindi ako.
Ha?
Sabi mo, ano, Happy Mother's Day.
Ikaw na!
Ayoko, ayoko kasi.
Ito nagluluto.
Ha?
Nagluluto.
Sabi ko sa'yo, papunta mo dito.
Ha?
Sabi mo, Happy Mother's Day. Dali. Pumunta sa akin.
Natawag si Taya eh.
Si Christine.
Christina? Nandun sa kanila. Ewan ko kung ano pa.
Sige na. Hindi na ako papasok.
Uwi ka na?
Hindi. Pupunta ako sa trabaho ko. Saka ba ano na ni Raiden?
Oh, yun.
Sabi mo na sa kanya.
Naman kay Lena, dito ka.
Ha?
Sad, di nga siya lumabas guys. Pero okay lang. Ayoko naman kasi pumasok doon sa loob, baka mawala yung motor natin.